Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako muli at atin naman ngayong ibabahagi sa inyo kung paano ba natin bigyan ng isang matamis na ganti ang lalaking nanakit ng lubusan sa ating puso. Ang lalaking nagtaksil, ang lalaking wala naman tayong ibang ginagawa kundi mahalin nila, mahalin natin sila. Ngunit sa kabila nito ay nagawa pa rin nila tayong pagtaksilan. Ano ba ang pinakamatamis na ganti na talagang mapapaisip sila at talagang lubusan silang magsisisi sa mga pananakit ng ginawa nila sa atin sa kabila ng pagmamahal natin sa kanila ay nagawa pa rin nila na tayong pagtaksilan? Paano ba natin sila pagsisisihin ng lubusan? Kung tayo minsan, kung tayo kahit sino man sa atin ay nasaktan ng taong labis nating pinagkakatiwalaan at inalay natin ng buong pusong pagmamahal, ngunit nagawa pa din nila tayong ipagpalit sa iba, talagang normal lang naman na talagang maiisip mo talaga minsan na maghiganti. Hindi po natin maalis minsan sa ating isipan niya na gumanti. Lalo na kung tayo ay lubos na nasaktan. Na sa kabila ng pagmamahal natin, sa kabila ng pag-aalay natin sa kanila na halos wala na tayong itinira sa ating mga sarili, kundi ibinigay natin sa kanila lahat ay nagawa pa rin nila tayong pagtaksilan. Paano ba natin gagawin na ito ay pagsisihan nila ng sobra-sobra silang magsisisi at sobra-sobra silang makonsensya? Ano ba ang ating dapat nating gawin? Well, hindi ibig sabihin nito porket sinaktan tayo ng lubusan ng taong ito ay gagawin din natin kung paano nila tayo sinaktan. If ever, halimbawa nagtaksil sila, pinagpalit tayo nila sa iba, ay hindi din ibig sabihin na gagawin din natin iyon. Maghahanap din tayo ng iba dahil parang magiging worse po lamang ang mga mangyayari. Instead po, nagagawa tayo ng ganito, ay subukan natin itong gawin. Sa kabila ng kanilang pananakit ng ating mga damdamin, sa kabila ng kanilang mga pagtataksil, ang ating gagawin ay pakitaan pa din nila natin sila ng kabutihan. <clears throat> Ipagpatuloy natin ang pagpapakita sa kanila ng kabutihan kung paano natin sila itinatato, ay ganun pa din natin sila tratratuhin. Walang magbabago dapat kahit na sobrang sama na ng ating loob ay huwag natin silang gagantihan in physical way or sa mga masasakit na salita. Instead po, ay ipakita mo pa sa kanila yung pagmamahal ng kung paano mo sila minahal, ganun mo pa din ipakita sa kanila. Huwag mo silang sumbatan. Huwag na huwag mo silang sumbatan. Dahil once na ganyan ang ginagawa mo, once na ganyan ang ginagawa natin, Marirealize nila yan, marirealize nila, matatanim nila sa kanilang isipan na bakit ganon, bakit nila nagawa yon sa atin na sa kabila ng pagmamahal, pang-uunawa at pag-aalaga natin sa kanila, ay bakit nila tayo nagawang pagtaksilan na wala naman na tayong ginawa kundi ang magpakita lamang ng kabutihan sa kanila. So, instead po na gumanti o na daanin natin ang ganti sa same way, sa parehong paraan, ay wag. Sa halip, ipakita mo sa kanya, ipagpatuloy mo kung paano mo siya minahal, kung paano mo siya minahal nung una, ay ipagpatuloy mo itong ipakita sa kanya, pagsilbihan mo siya, alagaan mo siya. Dahil dyan po, talaga namang matutuliro po ang kanilang isipan. Araw-gabi, talagang mag-iisip sila ng labis, ng husto, kung bakit sa kabila ng iyong pagmamahal, ng at pagmamahal mo sa kanya, pag-aalaga mo sa kanya, ay bakit niya nagawang magtaksil sa'yo. Uusugin siya ng kanyang konsensya sa kanyang mga nagawang pagkakamali. At talagang doon mag-i-start yung magsisisi siya ng lubusan sa pananakit niya sa iyong damdamin. Dahil sa kabila nito, sa kabila ng kanyang pagtataksil, sa kabila ng pananakit na ginawa niya sa iyo, ay patuloy mo siyang inalagaan, patuloy mo siyang minamahal, patuloy mo siyang inuunawa, ay doon papasok sa kanya at doon siya lubusang mahihirapan ang kanyang isip at puso kung bakit niya ito ginagawa sa kabila ng iyong kabutihan at mapagmahal na tao. So wag po natin silang gantihan para maghanap din tayo ng iba. Wag po. Subukan po natin gawin ito at tingnan natin kung paano nila kakayanin ng kanilang mga konsensya ang kanilang mga nagawang pagkakasala po sa atin. So ayun po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.